Magandang hapon sa inyong lahat! Gusto niyo bang marinig ang aking kwento ulit? Kung gayon, ihanda ang mga tenga at makinig ng mabuti. Ang kwento natin ngayon ay pinamagatang Ang Huling Binhi. Sa isang liblib na baryo, nakatira si Lando, isang magsasakang namana ang kanyang maliit na lupain mula sa kanyang ama. Isang araw, natuklasan niyang halos wala na siyang pananim. Tinangay ng bagyo at tagtuyot ang lahat. Sa bulsa niya, natira na lang ang isang maliit na supot ng binhi ng palay, ang huling ani ng kanyang ama bago ito pumanaw. Sabi ng kanyang ina, "Lando, itanim mo yan ng may pag-asa. Hindi lang palay ang tutubo diyan, kundi pangarap." Araw-araw inaalagaan ni Lando ang lupa. Kahit tirik ang araw at uhaw ang lupa, hindi siya sumuko. Makalipas ang ilang linggo, tumubo ang murang usbong. Unti-unting lumago ito hanggang sa muling mabuhay ang kanyang bukirin. Nang dumating ang anihan, napuno ang kanyang kamalig ng palay. Ngumiti si Lando habang hawak ang isang binhi mula sa bagong ani. "Ito," sabi niya, "ang patunay na basta may pag-asa, walang lupang di magbubunga." Maraming salamat.